Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong April three, twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Sa mga gusto pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan na po natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin kay Air Signs. Energy Field Adjustment. Ayan. So, may mga adjustments kayo na kailangan gawin ngayong araw na to. So, relax lang. <laughs> Relax lang kayo dito. Air Signs. Consumacy. Ayan. Na natin. Ano pa po? Spirit Guide. And meron tayo ditong beauty. So, yun lang nakikita ko dito. Kailangan yung mag-relax. And also, ayan po, um, balance nyo yung inyong mga chakras. Pwedeng meron dito, sumasakit yung ngipin. Or more on sa mouth yung nakikita ko dito na meron kayong problem ngayon. Air signs. So, ayun, medyo mag-iingat kayo dito kasi baka magkaroon ng infection. Or kahit ano man yan, may, pwedeng merong sugat yung iba sa inyo. So, linisin nyo po ng maayos para magkaroon kayo, para hindi kayo magkaroon pala <laughs> ng, ng infection. Ayan. So, mas maganda na yung nag-iingat kayo dito. So, ano lang kasi, um, okay, masyadong magaslaw sa pagkilos. So, dahan-dahan lang yung iba sa inyo, tumatakbo pa kayo, ganyan. Para bang lagi kayo may hinahabol ngayon. Or pwedeng nag-exercise yung iba sa inyo, wag naman po katanghalian. So, isipin nyo din baka mamaya ma-heat stroke yung iba sa inyo. So, drink lots of water. Air signs ngayong, ah, ngayong araw na ito. So, ayan po. Nakikita ko naman dito, may mga tao talaga sa paligid mo, air signs, na totoo sa'yo, okay? Kahit yung mga taong to, hindi mo madalas nakakausap. Actually, may, mas marami pang tao na totoo sa'yo na hindi mo madalas nakakausap kaysa dun sa mga taong madalas mong nakakausap. <laughs> Ay, kaya yun. So, nararamdaman nyo naman yan eh. Kaya yung iba sa inyo, nagkakasakit kayo kasi meron kayong mga nakakausap dito na energy vampire. So, pwedeng lagi nyo silang nakakausap. So, watch out, air signs. Kunwari, maganda naman yung gising mo pag umaga. Tapos, pag nakausap mo yung taong to, lagi kang nahahapo, nanghihina ka. Alam mo yung parang nawalan ka na ng gana, ganyan. Pero alam mo nung umpisa, nung pagkagising mo, napakaganda ng energy mo. Yan, wala ka namang narinig na bad news. Pero nakausap mo lang yung taong to, ayun, siya pala yung bad news. Kaya iwasan mo yung ganyang uri ng tao. Or also, kung hindi mo naman ma-, maiwasan yan, maglagay ka ng protection para sa iyong sarili. Yan, protect yourself sa mga ganito.
Tignan natin, Spirit Guide, ano po yung mensahe natin? We have, ayan, number thirty-seven. So, mag-ingat kayo, air signs. Medyo lapitin kayo dito ng mga, mga tao talaga na medyo may masamang ano sa inyo. Ayan. So, ingat kayo kasi baka may mangutang po sa inyo dito ngayon. Iniisip yata madami kang pera. Iniisip, may benta kayo. Iba sa inyo kung may piggery kayo or meron kayong business, poultry, ano pa, uh, livestock, ganyan. So, iniisip marami kang pera, oh. Kaya pwedeng lapitan ka dito. Yan. Meron dito makakaalala lang sa'yo, air signs, kasi <laughs> may pera ka. Yan. Ime-message ka kasi alam na may pera ka. Ayan po. So, maganda po yung finances ninyo ngayon. Yan yung pinapakita dito. Tignan natin, Spirit Guide. Ito po yung lucky numbers ninyo. ten, one, nine, seventeen, thirty-two, six, forty-two, and thirty-seven. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pagdating po sa trabaho, we have participation. Pagdating dito sa trabaho, ayan, pwedeng may ka-group ka na hindi kayo okay. Pero marami naman po dito, um, air signs, pagdating sa trabaho ninyo, kasundo nyo naman. Ayan. So, meron lang talagang isa na parang hindi ninyo talaga makasundo. Parang umi, parang kumukulo yung dugo ninyo dito, air signs, sa taong to. Hindi nyo din alam kung bakit. Ayan, meron, di ba meron mga ganyang tao? Siguro sa inyo din, air signs. Kunwari yung pag may nakakita sa inyo, parang kumukulo yung dugo niya. Ikaw din naman, pag may nakita ka, parang pag nakita mo yung isang taong yun, kumukulo yung dugo mo, wala pa siyang sinasabi. Yun. Di ko rin alam ba't ganun, no? Air signs. Ayan. So, iba sa inyo, yan yung nararamdaman nyo pagdating sa trabaho. Kaya hindi nyo talaga makasundo yung tao na yun or ayaw na ayaw nyong makakagroup yun. <laughs> Pero pagdating naman po dito sa trabaho ninyo ngayon, okay naman siya. Kasundo nyo naman po yung mga katrabaho ninyo, yung mga co-workers ninyo. Nagtutulungan naman po kayo dito. So, tignan natin, Spirit Guide, pagdating naman po sa, ayun, siguro ano lang, work kung work lang kayo dito, air signs. Hindi na kayo nakikipagtsikahan masyado. So, we have intensity pagdating po sa inyong negosyo. Pagdating sa negosyo ninyo dito, ayan, nagiging intense ulit yung mga clients mo. Dumadagsa ulit sila. So, pwedeng na-miss nila yung products mo or kailangan talaga nila yung products mo ngayong tag-init na to. So, ayan po. Yung iba kasi sa inyo, air sign, sumasabay talaga kayo sa kung ano ba yung pangangailangan ng mga tao. Season by season. Kaya, ayan po. Uh, ano ba? Yung, yung inyong negosyo ay in demand na naman ngayon. So, medyo matagal yung iba sa inyo, fifteen years na yata kayong nagbe-business or one to five years, pwedeng ganyan. So, ayan, medyo meron na din dito talaga, matagal na kayo dyan sa business, sa industry ni, na pinili ninyo. Pagdating sa money, we have letting go. Ayan, meron yata kayong babayaran ngayong araw, air signs, at medyo nahihirapan kayo at the same time na ibigay to, na ibayad to.
Pero no choice kayo kung hindi. Kailangan ninyong bayaran yan. Kailangan nyo nang i-let go yung pera ninyo na to. Yan, nakalaan naman talaga siya doon. Kaya lang kasi syempre medyo malaki yata yung pera ninyo na ibibigay or ipapakawalan, kaya nahihirapan kayo dito. Pero huwag kayong mag-alala kasi babalik naman po yan. Ayan, lalo na sa kung mabuting paraan naman to ninyo nakuha at sa mabuting paraan naman yung, I mean, yung babayaran ninyo na to. Ayan. So, tignan natin, spirit guide. Pagdating naman po sa love life, we have uh, schizophrenia. So, meron naman dito nag, ano, naguguluhan. Yan. Di nyo na alam ano ba yung totoo, ano yung hindi pagdating dito sa relationship ninyo. Kasi, maaaring nararamdaman ninyo air signs na namimiss pa kayo ng person ninyo. Pero hindi kayo sure kasi hindi naman niya sinasabi. It could be your ex pala. Yung iba naman sa inyo, alam nyo na mahal nyo pa yung taong yon, pero ayaw nyo na makipagbalikan sa kanila. Alam mo yung dalawa yung energy na nafe-feel mo lagi. Kaya yung iba sa inyo na-stress na kayo dito. Ha, ano po ha, ingatan ninyo yung, hindi lang yung emotions ninyo, kung hindi yung inyong mental health din. Mm-mm. Alagaan nyo po yan. Kaya, huwag kayo lagi magpupuyat, air signs. Meron tayo ditong heart with a key. Welcoming love, meeting the one, open your heart, getting together, perfect. So, meron naman dito, ayun, love talaga, oh. Ayan. So, pwedeng ano ba, iniisip nyo kung magkakaroon pa ba kayo ng love life or hindi na? Magkakaroon naman, ayan. May darating pa rin po para sa inyo. Huwag lang kayong magmadali dito. Ayun, yung iba sa inyo pala, nagmamadali kayo dito. Kaya yung iba sa inyo, kung ano, na, na parang nalilintikan pa kayo pagdating sa pag-ibig. Kasi nga, you know, pwedeng meron kasing pagmamadali dito. So, ay, alam niyo yung sa halip na kilalanin niyo yung tao, nagja-jump ka agad kayo into something. Kasi, yun nga, may pagmamadali kayo dito, baka mahuli na kayo sa ano. <laughs> Saan ba? Mahuli na kayo kung saan. Ayan, so ang mamimit nyo po next time is your soulmate. So, pero syempre, kahit soulmate nyo yung mamimit nyo next time, kilalanin nyo muna po. Huwag kayong magmadali. I-build nyo muna yung foundation ng relationship. Magsimula muna kayo sa friendship. Ayan, tignan natin. Spirit guide. At kung kayo naman dito, nagiging, ano kayo, air signs, yung nagiging maisip kayo, alam nyo yon, pinag-iisipan nyo na masama yung person ninyo. Wala naman. Kasi puro good things naman yung nandito. Good cards naman tayo. So, Siguro merong record, <laughs> kaya yung iba sa inyo, di na kayo mapakali dito. Lagi nyo nang pinagbibintangan. Lagi na kayong hindi payapa. So, mahirap yan. Kausapin nyo yung person nyo. Mag-usap kayo. Aminin mo sa kanya na ganyan yung nafe-feel mo. Sabi, oh, diba? Kung napag-usapan nyo na yan before, sabihin mo, hindi mo naman gusto na ganyan yung ma-feel mo. Pero, yun kasi yung nafe-feel mo. So, sabihin mo sa kanya para maintindihan ka niya. Yan. Nakita ko naman kasi dito, maintindihin naman yung person mo. It's time for me to heal now. So, kailangan nyo na mag-heal parehas dito sa nangyari before. Air signs. Or maybe kayo to. If wala na talaga kayong tiwala dito sa person ninyo, feeling nyo lahat ng ginagawa niya ay hindi talaga tama, then maybe it's time for you to heal now. It's time for you to let go of this relationship. Kasi hindi na siya nakakabuti sa mental health ninyo. How can you function if laging may bumabagabag sa inyo? Hindi kayo makapag-focus. Minsan yung iba sa inyo naapektuhan na yung trabaho ninyo. So, tignan natin, Spirit Guide. Ano po ang mensahe natin for air signs? Ayan. Yung iba naman sa inyo, maayos nyo pa po yan. So, tignan natin. We have community. So, ayan. Meron dito, pwedeng invited kayo sa kasal. Invited kayo into something, uh, some occasions. Mm-mm. Ayan. Madami kayo makakasalamuha na tao ngayong araw na to. So, hindi porket ngumingiti yung mga taong yan, air signs, ay kikwentuhan mo na. <laughs> Ayan, baka kasi iba sa inyo gusto nyo nang makakausap. So, ingat-ingat lang po kasi may mga tao talaga sa paligid natin na sumasagap lang talaga ng chika. Ayan. So, ayan po. Mararamdaman mo naman kung sino yung mga totoo dito sa mga makakasalamuha mo ngayong araw. So, sundin nyo po yung intuition ninyo. Ayan. So, yan lang po. Ingat kayo always and more blessings to come, air signs. Bye-bye!